Mga kapatid, huwag tayo magpapauto sa mga taga Bureau of Customs.
Magkano Korean?
Inuuto tayo eh. Ginagawa tayong tanga eh. Na para ba hindi tayo nag-iisip? Hello? Yung mga sinasalakay nyo, nakalabas niya sa customs kasi nagtara sa inyo. At ngayon, lumalabas na kayo, doble kara.
Magkano Korean?
Doble kara na, doble tara pa. Think about it. So sino itong mga bawat isang inyong kinumpiska ngayon na sasakyan, sino-sino taga-customs ang nag-issue ng Certificate of Payment? At sinong kawani ng customs ang mag-i-issue ng Certificate of Payment na undervalued nang walang pahintulot na nakakataas sa kanya? O di ba? Hindi ho ba? Ang lahat ng ito may basbas ng mga opisyal. Hindi sila papayag na yaan ay makalabas na hindi nagtatara. So ngayon, balikan natin ito, yung sa Pasig, walang nangyari.
Magkano Korean?
Walang tayong nabalitaan, di ba? Asa na yung mga kotse? Sabi nga nung Maronilla, wala silang sisinuhin. Kahit sino may may-ari, lalantad nila. Eh, asan na? Oh, asan na? Eh baka, for all we know, ang mga may may-ari yan, opisyal din ng gobyerno. <laughs> Hindi ba? Hindi nyo mailabas ngayon. Nasaan na yung mga kotse? Kung totoo na kayo'y gustong magbigay ng leksyon dito, eh di warakin nyo yan sa harapan ng taong bayan. Sige nga. O di ba? Hilera nyo, warakin nyo, sirain nyo yan nang hindi mapakinabangan. Yung Bugatti po, walang taker. Nakita ho